Oh, yung isang bahay. Yan. Oh, yan. At ang yung isa, yan pa oh, hindi pa napaalis. Yan oh. Ayan oh. Oh. Ang pangatlo, ito. Ang pangatlo. Ayan oh. Laki, laki yung kanyang lalagyan ng pulot. Ayan oh. Ayan oh. Oh. Yan ang uod niya. Yan. Oh. Oh. Eh. Yan. Diyan. Oh. Oh. Talon. Yan oh. Sobrang laki talaga mga kapatid. Oh, yan oh. Yan. Oh. Eh, yan talaga oh. Oh. Eh. Ya. Oh. Ayan, si Igsong Sumipo. Ayan oh. Kita niyo siguro. Ah. Hindi nakita mga kapatid. Oh. Saan kaya yon? Ah, yan oh, yan. Yan oh. Hi. Ah.